Malapit na naman nga ang linggo ng wika kaya naghanap nga kami ni Baby MotoWin ng mapagrerentahan ng damit. Dito nga ako pumunta dahil maraming mapagpipiliang damit. Dito nga lang yan matatagpuan sa pagpasok mo ng entrance ng Casiguran. Dito nga lang yan sa may malapit sa may card bank. Nandito na nga kami at madali lang naman itong hanapin. Shoutout sa iyo, Kuya Richard. Maraming salamat sa iyo at binigyan mo ako ng discount. Sa mga wala pang damit dyan at naghahanap kayo, puntahan nyo na ito si Kuya Richard. Nandito lang sila sa may card bank. Kung makikita nyo naman, napakaraming pagpipilian. Kung naghahanap kayo ng damit, marami sila ditong mapagpipilian kahit anong okasyon. Tara, let's go! Tingnan natin sa loob. Yan nga pala si Kuya Richard. Binigyan ko nga dyan si Kuya Richard ng sticker para suportahan niya ako. At humingi na rin ng sticker sa akin si ate. Shoutout pala sa iyo dyan, ate. Pinadala na nga sa akin ni Kuya dyan ang damit kahit sa twenty-nine pa gagamitin. Kaya pumunta na kayo dito kay Kuya Richard hanggat marami pang pagpipilian. Dali-dali nga akong lumabas, baka bawiin ni Kuya Richard ang discount. Kaya punta na kayo dyan, baka kayo na din ang magkaroon ng discount.